Sa mga artista o idols, bagamat hindi natin tinatolerate ang hirap, talagang iwasan ng bashing. Kahit nga pinakamagaling na sa lahat eh, nabibiktima ka pa rin nito. Gaya lamang ng P-pop group na S B nineteen na talaga namang sa likod ng pamamayagpag ng kanilang career ay nakakapanlumong pambabash ang natatanggap ng grupo, to the point nga raw na tawagin na rin silang mga chaka. Nakakaloka. Samantala, Keanu Reeves, idol crush ni Pablo. Pero ilang netizens iniintriga kung bakit di raw babae ang crush nito.
Aray ko,
Ayan.
Yan.
Oo.
oo.
Kasi ang S B nineteen, ang
Hmm.
Oo.
nangyari kasi dyan, sabi nila, dumaan sila sa butas ng karayom bago nila nakamit yung kasikatan.
Yes.
Yes.
Pero talagang tuloy-tuloy doon pambabash sa kanila, pero talagang pinaka-worst para sa kanila.
Mm.
Totoo naman, dahil ang masabihan ka ng pangit. Kaya tayo in fairness, hindi naman tayo nagsasabi ng pangit, kahit alam natin na hindi kaganda yung isang tao. Tayo, ano, hindi tayo nagsasabi ng pangit, di ba?
Hindi natin sinasabing pangit, sinasabi lang natin chaka.
Tsaka, <laughs> hindi, di ba?
Ay, hindi, parehas lang. Hindi, joke lang naman yon. Kasi sila, o, ang binabato kasi sa kanila, na i-compare yung kanilang mga itsura nung nagsisimula pa lamang sila
Ak oh. Mm.
Oo.
Mm.
up to this day. Talagang sa mga social media talaga ay talagang before and after ng kanilang picture. Lalo na si Stell ha. Si Stell talaga yung kanyang itsura noon ay kinukumpara sa itsura niya ngayon at yung iba pang members.
Si Justin din.
Mm.
Oo.
Di ba na parang talaga, hindi kasi ganito naman talaga eh. Kapag ka ikaw, ang dami ha, Isko Moreno, noong nagsisimula pa lang siya sa showbiz, di ba? Hindi siya ganun kagwapo.
Oo. Huwag mo na naman ako example ha.
Pero, hindi ka maganda ka naman ever since, di ba?
Hmm.
Pero si Mildred, best friend ko yun talaga.
Ayan na naman!
Pero, di ba, sabi nga meron silang libre mga facial-facial, naalagaan na nila sarili niya.
Hindi, nag-glow up lang sila.
May pa, oo. Totoo, ga- pagka nag-artista ka, syempre, kailangan maganda yung pang, ano, personality, maganda kang tingnan ng mga tao, di ba?
Actually, yang ano, yang S B nineteen talaga lalo na nag-start sila, talagang, ah,
Iba. Oo.
Iba.
hindi, grabe talaga ang bashing sa kanila lalo na sa itsura. Yung
Mm.
Correct.
sinasabi pa nila, "Ano ito, ang dami-dami ng foundation, ganyan, ganyan, ganyan."
Oo. Pero actually, malaki na talaga improvement ng kanilang personality.
Hmm.
Talaga, mas gumwapo sila ngayon.
Oo, may mga nagsasabi na daw
Hindi.
That, ah, yan ang sabi ng mga bashers,
nagparetoke daw yung iba diyan, et cetera, et cetera,
Hindi na nagpa,
di ba?
gano'n, oo.
nagpa-jawline, nagpa-enhance ng ilong.
Oo. Pero ngayon, ano ngayon kung sakali man
Oo.
Nagsasalita ako hindi nakaano sa akin ang camera, oh.
ginawa nila yon? O, ganun talaga. Ako, di ba ako, lagi ako, thank you.
Lagi nasa iyo, oo.
Siyempre, friends kami ni Mike eh. Di ba, Mike?
<laughs>
Love you, Mike. O, kaya ako gusto ni Mike eh.
<laughs>
O ako nagsasalita ako nakita ko,
Char! Pero sa akin ang kami, ayun, sa
Ay, ayan na naman,
oh,
akin pa rin.
no?
oo, nasa akin ang camera talaga.
<laughs> Kasi ang ganda ko rin sabi ni Mike, di ba?
Mm.
Ay, S B nineteen, di ba?
Oo. Pero ano, tama na yung bashing kasi ano lang naman yun, itsura lang yun, no?
Magsalita ka as... Oo.
Ang importante, ah, matagumpay ang S B nineteen at yun na nga naka natutuwa tayo dahil inilalagay ng grupo sa mapa ng mundo ang Pilipinas, 'di ba?
Oo. In fairness sa S B nineteen, so kalimutan na nila yung bashing, talagang nangyayari yan.
Mm. Hmm.
Lalo na ngayon na sikat na sikat sila. Sabi nga, pag puno, ano, hitik ang bunga, binabato.
Binabato at saka walang masama dun sa ano, ha, idol ni Pablo, si Keanu Reeves.
Ay, yung pa pala.
Ano masama doon kung umidol ka sa kapwa mo
Oh, humahanga.
Idol crush.
lalaki?
Ah, iba-iba naman kasi ang pag-ano.
Hmm, ah, idol crush.
Eh, bakit si Martin, Marian Rivera, crush niya, ay nagagandahan siya kay Marian. Si